Ngayong araw nga ay pupunta tayo dito sa bahay. <laughs> Yes! Sa bahay lang naman talaga ako nagtatrabaho mga bi, at sa kainitan nga ito, ang person mga bi ay naligo. Pero syempre dahil Pinoy tayo, kahit fifty-two degrees Celsius dito sa Pilipinas, magkakape ako at walang makakapigil mga bi. Ayan, by the way nga pala, hello sa Great Taste White. Yan ang aking kape at hindi ako makapagkape ng hindi Great Taste White. Ito na nga piniplex ko sa inyo ngayon yung bayad ng mga dealers na talaga namang nagpaapaw ng maraming maraming Alexa dito sa bahay. Bakit nga ba nandito yan sa bahay ngayon mga bi? Ayan na nga, samahan nyo ako dahil mag-i-sticker kami ngayon. Maglalagay kami ng mga location, name, address, and everything. Location na address ba, no? <laughs> Ayun na nga. Basta yun na nga. Um, kasi pipick upin na ito dahil may papasok tayong bagong mga orders naman from Isabela. So ito naman ay ginagawa namin um, ng ganito kapag mga dealer po yung kumukuha, pag mga bulk orders. So for example po, ito katulad nito is Zamboanga. So ito mga orders niya, kailangan niyan lagyan ng mga label na ganito. By the way nga pala mga B, itong aking secretary, gusto ko siyang makilala ninyo. Kasi siya ay aking B F F. Ayun na nga. Please welcome Marlo Salades! <laughs> Pero nakatapat yung video kay Kong. Si Jericho Garcia nga pala yan, from San Vicente, Cavite, Nueva Ecija. At ito naman nga, yung ating nag-i-sticker or yung sumasagot po sa inyo sa ating uh, page, yung admin natin sa Shopee, walang iba yan kundi ang aking best friend na si Marilu Celades ng Las Piñas City. Ayan, siya ay kasama ko sa business na to at sa awa ng Diyos, ayun na nga. Uh, masayang magtrabaho, lalo na pagka masaya yung mga kasama mo, mahal mo yung mga kasama mo. Ito nga pala ngayon, nasa opisina na kami. So, yung ginawa namin or pinakita ko sa inyo kanina, is yun yung mga sa bahay para yun sa, ano natin, Zamboanga. And kinabukasan nga dito sa office, kinailangan namin tong bilisan kasi merong magpipick up naman dito mga bina fifty liters ng, ayan, yan, lahat yan is a lavender. Hiyang-hiya naman ako kasi ako po ang modelo dyan. Yes. Sa mga hindi pa na nakakakilala pa kay lavender, napakabango po niyan. At sobrang unique. Ayan, sobrang unique po niya. And then, ayan, kung mapapansin nyo dito, meron tayong um, model unit ng ating Haier Pro X L. Kaya sa lahat ng gustong magpa-set up po ng laundry business, pwedeng pwede po kayo mag-visit dito sa amin, sa aming office, dito sa Imus. Ayan, para makita ninyo yung mga sample natin na mga machine. At least may demo po namin sa inyo, makita nyo in actual po. So yan, ito yung aming humble office. Kung makikita nyo, lagi nakakalbo yung aming gondola. Kasi nga everyday ang, pina, ang pinaprocess namin dito is Shopee and Lazada. Then, marami din mga nagwo-walk-ins po, nagpipick up, ayan, ganyan. Dito yan kinukuha sa main branch natin sa Imus. Kasi may branch na rin po tayo sa San Roque. Yun naman po yung simpleng upuan ko. Doon ako pumupunta or umuupo kapag nandito ako naka-duty. Pero dahil nga meron akong office din sa bahay, para doon ko din nagagawa yung trabaho kasi syempre, you know, meron akong dalawang maliit, elementary na kailangan tutukan din, especially sa kanilang pag-aaral kasi sila po ay grabe, honor po sila. So, kailangan kong tutukan yung kanilang study. So, ayan, ito yung Haier Pro X L natin mga bisa, mga gusto makakita nito in actual. Dito yan sa office namin sa Buhay na Tubig. At sa mga oras na to mga bi, dahil nga tapos na aming i-prepare yung pipick upin ng mga lavender dito sa opisina, ang next naman namin gagawin dito is i-prepare yung mga kailangan dito sa Shopee at Lazada na mga orders. At maya-maya nga ay ibubook na nila yan. And then i-arrange na, print ng J O, print ng mga waybill, tapos ipapack na nila. So ganun namin pinaprocess yan mga bi. And then this time naman mga bi, popokusan naman natin itong mga bagong pasok natin na order sa mga dealer natin ng Isabela at syempre ng iba pa natin mga dealer. Meron din kasi tayo mga bi sa Iloilo at Taguig. So lahat yan mga bi ay order at sobrang thankful talaga ako sa mga user at nagtitiwala po ng paulit-ulit sa Alexa Scent. Kaya naman kung gusto mo rin matry ito, pwedeng pwede sa bahay ito dahil napakabango.